We are also uh, challenging Congress to have a committee for stakeholders because doon namin kailangan yung presence ng Congress sa ground if there are some social issues.
Yan ang hamon ni D P W H Undersecretary Emil Sadain sa mga kongresista sa gitna ng kontrobersya ng mga maanomalyang flood control project. Si Usec Sadain ang namumuno sa Unified Project Management Office ng D P W H. Ito ang opisina na humahawak ng mga flagship o high-impact projects ng pamahalaan pagdating sa infrastruktura. Ayon kay Usec Sadain, hindi dumadaan sa kamay ng mga congressman o district engineers ang kanilang mga proyekto. Madalas kasi, katuwang ng D P W H sa mga proyektong ito ang ilang foreign companies. Eksklusibong ipinasilip ni Usec Sadain sa Bilyonaryo News Channel ang isa sa mga proyektong nasa ilalim ng U P M O, ang Cavite Industrial Area Flood Risk Management Project. Isang proyektong decade in the making, katuwang ang Japan International Cooperation Agency o JICA.
Along with the financial support, the uh, Japanese government um, provides uh, uh, technical support. That, that is, uh, uh, Japanese consultant uh, is uh, now undertaking the um, uh, construction supervision. Yes, and also uh, Japanese contractor uh, is undertaking the project implementation.
Binubuo ito ng limang contract packages na nagkakahalaga ng halos ten billion pesos at inaasahang matatapos ngayong twenty twenty-eight. Ang proyektong ito, long-term solution daw para sa baha sa low-lying areas ng Cavite. Partikular na sa mga bayan ng Noveleta, General Trias, Rosario, Kawit at Imus. Ang main component ng project, pagbuo ng isang diversion channel na babagtas sa mga bayan patungong Manila Bay. Madalas kasing sanhi ng baha sa mga lugar na ito ang pag-overflow ng Ilang-Ilang at Imus Rivers tuwing bumubuhos ang matinding pag-ulan.
Yung baha po sa amin, hindi lang simpleng baha, may ano po ito ha, may, may puwersa, may current. Kasi yung tubig ho galing sa upland area, rumaragasa po yan eh. So kaya niyang sirain yung mga bakod, kaya niyang pa, pataubin yung mga sasakyan.
Tapos na ang first part ng proyektong ito noong twenty twenty-four, ang dalawang retarding basins sa General Trias na una nang naging effective na flood mitigation sa bayan ng Noveleta noong panahon ng habagat.
Nakita po natin na bumagal nga po pagdating ng, ng four point five five hanggang five point five, bumabagal na po yung pagtaas ng ilog natin dahil pupunta na po siya sa dalawang retarding basin natin.
Sumama ang news team sa ginawang inspection ni Usec Sadain sa status ng proyekto. thirty percent complete pa lang ang proyekto pero up to standard ang gamit ng mga materyales at plano.
In the market now, masyado pong uh, lumalabas yung maraming mga proliferation of these uh, sheet piles called the cold formed. Mas mura, but in terms of the uh, section modulus and flexibility, mas madali po itong mayupi. That's why marami po tayo nakikita mga nagfe-fail. But for the O D A flood control projects, the foreign assisted projects, we always use and we always recommend the hot rolled sheet pile.
Kwento pa ng D P W H, kahit konting pagbabago o pagsaliwa sa master plan, kino-call out agad sila ng Japanese counterpart sa JICA. Bukod sa pagbubuo ng diversion channel, kasama rin dun sa Cavite Industrial Area Flood Risk Management ay yung improvement of Ilang-Ilang River. Kasama na dyan, kung makikita dito sa aking likuran, ay yung pagtatanggal ng mga existing revetment projects at pagpapalit ng mga mas bago at mas matibay na river wall. Sa kasalukuyan, tila problema sa budget ang pinakamalaking hamon sa U P M O ng D P W H para matapos on time ang programa. Una na kasing nasuspende ang construction nito matapos silang paglaanan ng zero budget sa Kongreso noong twenty twenty-four. Noong twenty twenty-two naman, wala pang one percent sa mahigit seven hundred eighty-five billion peso total budget ng D P W H ang nakalaan para sa kanilang opisina. Ganito rin ang kaso noong twenty twenty-three at two percent ngayong twenty twenty-five. Panawagan ni Usec Sadain, pabor siya na may mapanagot sa mga maanumalyang flood control projects. Pero aniya, sana ay makita ng Kongreso ang effectiveness ng flagship projects na less prone umano sa korupsyon.
Maybe kung pwedeng kasuhan, kung talaga nagkasala, they can even put that in jail. Pero maybe Congress should leave us in the determinations of these projects, no? Once we have some study, wag nilang baguhin. Once we have a very specific program sa mamalakihang projects, wag nilang palitan ng iba. Because flagship projects has to be given a more important uh, focus on budgeting. Hindi lang po ito sa flood control.
Sa kasalukuyan, naghahanda na ang D P W H U P M O at ang JICA sa inauguration ng relocation site para sa informal settlers na naapektuhan ng kanilang proyekto. Bubuksan ng nasa mahigit eighty housing units sa bayan ng Noveleta sa Setyembre at sisimulan ng official relocation sa Oktubre. Handa na rin daw sa master plan ng mga kalsadang masasagasaan ng proyekto at kasama na sa kontrata ang construction ng dalawampung tulay.